Good morning everyone! Magluluto ako ngayon ng adobong manok. Yan. Lagyan natin ng konting asin at paminta para may lasa na guys yung karneng manok pag ating lulutuin. Dito nga guys, naglagay ako ng konting-konting mantika lang guys para panggisa lang sa sibuyas sa bawang. Yan, igisa na natin. Yan, haluin na natin to guys hanggang sa maluto. Yan, pag ganyan na guys, lagyan natin tong manok. Yan, haluin na natin tong manok hanggang sa mag-brown. Yan guys, lagyan natin ng toyo. Ayan, haluin lang natin to. At sunod na natin tong suka. Ayan. Yung suka guys na nilagay ko ay may konting ano yon, anghang. Spicy suka. Tapos, dahon ng laurel at saka star anise. Tapos ito nga guys, nilagyan ko na rin to ng patatas. Kasi gusto ko may patatas ang ano, ang manok. Yan, takpan na natin. Tapos, naghanda na ako dito ng labanos. Ayan, hiniwa ko na nga guys. Tapos, lalamasin ko lang to sa asin. Parang ano ba, parang sa ampalaya. Nilalama, nilalamas sa asin para matanggal yung pait. Ayan, kasi yung labanos guys ay mapait din yan. Tapos ito nga guys, binalikan ko itong adobo. Haluin lang natin to hanggang sa maluto. Yan. Ayan nga guys, tinanggal ko na rin yung patatas kasi baka ma-overcook. Tapos, luto na rin yung itlog at binalatan ko na rin. Tapos yung sauce guys ng adobo ay nilagay ko dito sa itlog. Tapos nilagyan ko na siya ng konting toyo ulit at saka asukal. Yan, luto ko siya sa sauce ng adobong manok. Ayan. Ayan, gusto ko kasi sa adobo guys ay medyo tuyo. Ayan na guys, okay na to, luto na to. Ayan. Na pinapakatian ko lang siya na guys ng konti para mas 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 madry. Ito na nga guys, nilagyan ko siya ng konting ketchup. Ayan, masarap pag may ketchup to guys. Mas malasa at saka manamis-namis. Yan, binalik ko na nga ulit yung patatas. At nilagyan ko siya ng sili. Yan. Siling labuyo at saka yung siling green. Green, siling green guys ang tawag ko dyan. Yung hindi mas yung hindi masyado mga, yung dynamite, yung ginagawang dynamite. Ayan. Ito na nga guys, ito na yung aming adobo. Adobong manok with egg. Hindi ko lang hinalo guys yung itlog. Hiniwalay ko lang kasi pag hinalo natin dyan, madudurog yung itlog. Gusto ko kasi buo. Ayan. Na guys, hugasan ko na rin to at napigaan ko na tong labanos. Ayan, titimplahan ko na to guys. Ayan.
Lagyan natin dito sa malinis na lagayan at dito ko na siya titimplahin. Ayan, lagyan natin ng fish sauce or patis. Ayan. Para ano, hindi na tayo maglagay ng asin. At saka sili, sibuyas, at saka bawang. Ayan. Tapos lagyan natin ng kamatis. White sugar or puting asukal guys. Paminta. Ayan. Pwede nyo rin lagyan guys ng suka. Ayan, nilagyan ko na nga siya guys ng suka. Ayan na guys. Ito na yung aming labanos na kinilaw at saka itlog na adobo. Adobong itlog at saka adobong manok. Ayan, kain tayo. Thanks for watching guys. God bless.